Ito ako, ginugulo mo ako eh. Lagyan natin ng betchin. Betchin, markang bayag. Sa asawa ko yan. Nagagaling simbahan nun. Ayun. Oh. Kakain na lang siya. Diba, gusto magsimba sa Quiapo. Hindi ako pwede sumama. Sakit ng mga paa ko. At saka yung likod ko. At yan ko. Huh. Okay guys. Hintayin natin matuyo. Okay. Tikman natin kung ano. Sumobra na naman ako sa alat. Lagyan natin ng konti sabaw pa. Lalo mawawala, di ba? Nagalit asawa ko pag maalat, pinapagalitan ako. Okay. Tikman natin ngayon ang maibigan natin kung ano lasa. Wala no? Okay na. Kaya patuyuin natin yan.